Ano nga ba ang status ko sa DepEd? Hi! Ako nga pala ulit si Nepthalie, isang foreign English teacher dito sa Taiwan. So yun na nga po, ano nga ba ang status ko sa Department of Education? Well, kung isa po kayong public school teacher sa Pinas, marahil ay isa din po ito sa tanong ninyo. At ayoko na pong patagalin pa. Let's cut to the chase at para rin po hindi masayang ang oras ninyo. Ako po ay nag-resign sa DepEd. Bakit kamo? Kailan? At worth it nga ba? Sagutin natin yan. So una, bakit ako nag-resign? Well, hindi po talaga naging madali sa akin ang desisyon kong yun. Marami po akong tinimbang ng mga bagay-bagay at marami din po akong kinonsider na mga factor. Actually, malaki po talaga ang initulong sa akin ng department. Lumaki din po yung utang ko. Charot. Katunayan po niyan, nung namatay ang papa ko, pandemic po noon. Kakapasok ko lang din po sa department nung taon din po yun. April of 2021 ako nakapasok. Tapos, August po nung magpahinga ang papa ko. Kaka 4 months ko pa lang po noon. Pero nakapag-loan na po ako. Siguro kung wala po ako sa department nung panahon na yun, di ko rin po alam kung saan ako kukuha ng pera. Kaya blessing po talaga. Nabayaran ko na rin yung motor ko. Tapos nabigay ko rin mga pangangailangan ng baby namin noon. Wala pa siyang isang taon ng mga panahon na yun. Tapos kapag kinakapos kami, nakakapag-loan ulit ako agad. Tapos pag may emergency, loan ulit. Hanggang lumobo na nga yung utang ko. Huwag na natin sugarcoat to. Opo, umabot na po ng yung utang ko. At may mga pangarap pa po ako para sa pamilya ko. Kaya sabi ko sa sarili ko, hindi ito ang version ng sarili ko na gusto ko para sa pamilya ko. Kaya doon na yung point na sabi ko, Lord, ito po yung gusto kong mangyari. Hindi ko po alam kung paano ako makakarating dito pero tiwala po ako sa'yo. So yun, ginawa ko lang po yung part ko, prinocess ko yung papers ko, tapos nasa mind ko lang talaga yung goal ko. Pero hindi talaga ako like 100% na yung attention ko is nandun sa process para makapag-abroad. Hinayaan ko lang talagang mag-flow yung panahon. Ginawa ko rin or ginagawa ko pa rin ng mabuti yung trabaho ko bilang isang public school teacher sa DepEd. Hanggang sa hindi ko namamalayan, unti-unti na palang binibuild ni Lord yung daan para sa akin. Hanggang sa yun na.
Dumating na ako sa pangalawang tanong. Kailan? Kailan ako nag-resign sa DepEd? So, hindi pa talaga ako nag-resign agad-agad. Kahit nakapirma na ako ng kontrata, na-process ko na papers ko at lahat-lahat, naghintay lang din ako talaga ng tamang pagkakataon. Well, kwento ko lang sa inyo. Nag-umpisa akong asikasuhin papers ko September of 2022. Nakumpleto ko papers ko January of 2023. Nag-apply ako sa tfetp na program February of the same year. Naimbitahan ako for interview last week of March. At sa kabutihang palad, after 3 days, natanggap ko ang napakagandang balita na nakapasa ako. Kaya process ako agad ng papers kasi hindi pa TECO authenticated yung papers ko noon. Apostille pa lang ng DFA yung pinasa ko. Kaya nung nakapasa na ako sa interview, sabi na sa akin na ipa-authenticate na sa TECO yung papers ko. So after 1 month, napasa ko na yung TECO authenticated docs ko. Tapos nung May 16, 2023, na-receive ko na rin yung handbook ko. Naku, sobrang saya ko noon. Kasi after nun, school placement na. Kaya matyaga ako naghintay. Sabi, June daw meron ng school placement. Pero natapos ang June na wala ako natanggap. Pero yung iba namin kasamahan, may school placement na. Sabi ko baka sa July ako. Kasi magka-graduation pa yung mga estudyante ko, kaya okay rin kahit July na. Tapos sunod-sunod na nakatanggap ng school placement yung mga kasama ko. Pati yung nahuli sa akin, nauna pa nang nakatanggap ng school placement. Tapos nasabi ko sa sarili ko, parang hindi maganda to ah. Ah, hindi. Sabi ko, last week of July, makakatanggap na ako ng school placement ko. Hanggang sa natapos yung buong month ng July, wala akong natanggap na email. Paulit-ulit kong nire-refresh yung Gmail ko. Chinek ko na rin yung spam messages, pati yung advertisements at saka promotion, pero wala talaga eh. Hanggang sa dumating na nga yung August 2. May na-receive na ako na email from my program. <laughs> At sa wakas, may school placement na ako. Halos sumabog ang puso ko sa tuwa. Nasa school pa ako nun. Kaharap mismo yung misis ko. Sinabi ko agad sa kanya. Tapos parang hindi niya alam kung matutuwa siya o malulungkot. Sa sandaling yun, parang naramdaman ko din yung nararamdaman niya. Kaya naman, we spent more time together for my last few days na nasa Pilipinas ako.
Tsaka at long last, di ba? May liwanag na. So ni-research ko na agad ang school at kung saan akong parte ng Taiwan mapapadpad. So August 7, nang sa wakas rin ay kinontak na ako ng representative ng school at sinend yung draft ng contract ko. So binasa ko agad at pinirmahan na. Na-excite ako sa offer. Tapos nun, sunod-sunod na ang mga nangyayari. Sa buong month ng August, prinocess na ng director ng school ko ang mga papeles ko sa Taiwan through their local English representative. At nung okay na lahat, pinadala nila sa akin sa Pilipinas at ako naman ang nag-process ng papers ko for the whole month of September. Doon lang din po na time na yun ako nag-process ng resignation ko sa DepEd. At ang effectivity ng resignation ko is October 1. Tapos lipat na akong Taiwan by October 13 and started my first day sa school in October 16, 2023. So, doon na nga tayo sa huling tanong. Worth it ba? Sa case ko po, marami akong natutunan at na-realize. Pero sa akin na lang din po muna yon. I-share ko rin po ang iba dito pagdating ng tamang panahon. Sa ngayon, masasabi ko pong oo, sa maraming kadahilanan. Well, makikita niyo naman po sa mga posts ko, di ba? Nung nasa Pilipinas ako, halos wala akong oras magbabad sa social media at gumawa ng content. Pero dito, well, kayo na pong humusga. Maninibago ka lang talaga sa una. Normal naman po siguro yun. Pero eventually, masasanay ka rin. Time is really your ally here. One step at a time. Just living every moment and don't really think of the past nor your future. Well, you can visit them from time to time, but don't be a resident of those places. You don't live there. You only live one day of your life, and that is today. You just have to fully realize that. And remember, yesterday was your today, and tomorrow will be your today. So if there is something you need to do, you just have to do it today. If you think you are ready or if you think you are not, you're both correct. You determine your future, not anyone else. So just try to give yourself a little chance. A change in your mindset could really affect your today. So, leave your past, love your present, and live your future. Yan lang po. Salamat sa pakikinig at peace out.